Hello, mga kaibigan, kakabsat ken gagayyem. Dahil sa sobrang init, ano na, tuyo na ang mga halaman. Katatapos ko lang pong magdilig at ayan, mga tuyo na kasi minsan na lang madiligan. Minsan madiligan, ang nagmamalasakit lang ay yung kapatid na hindi ko na sasabihin. Ayan. Sana naman po pag may pumunta po dito ay kahit makapagdilig naman po, makapag-mop dito sa harap. Sabagay, sa tulong ng Diyos, eh, mga senior na yung nag-aano nito, pero kinakaya pa rin. Yun yung ano, yung snake plant na kahit hindi madiligan ng tatlong araw, buhay pa rin. Pero yun, yung isa na yun, oh, wala na. Eto, maganda pa rin. Kasi hindi naman ito yung halaman na, ano, nangangailangan na laging dilig. Ayun, ang ano na, oh, eto. Eto, itong nasa ano, madali lang itong ano. Pag hindi nadiligan araw-araw, umaga at hapon ko ito dinidiligan kapag ka nandito ako. Pero pag wala, yung nagmamalasakit lang talaga. Yun yung nag-aasikaso dito. Ayan. Mga ano na. Ito po. Itong mga halaman na ito, snake plant. Kahit po hindi naman madiligan din, ay ano naman ito. Ayan. Maganda-ganda pa rin. May mga ano na rin dito. Ayan. Yung tagapag-alaga nito, ano eh, parehas na senior na rin, kaya ayan, ayan. Ito maganda-ganda na. Kasi nandito medyo nakaano po dito sa lilim. Nasa lilim po siya. Ayan. Ayan. Nadiligan na po sila. Masaya na yung mga yan. Kumbaga sa katwiran talagang ano eh. Pag laging nadidiligan, sariwa. Itinanim sa siping ng agos ng tubig, sabi nga, masaya. Nagbubulay-bulay <laughs> ng katwiran. Naipasok ko pa yung katwiran, ha. Ayan. Salamat po sa Diyos sa magandang umagang pinagkaloob sa atin.